Hold up.
So hello everybody! Mega love shoutout po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel. <laughs> So for this video guys, uh, pupunta tayo sa appliances. Igagala ko lang kayo. So habang ano, patawid ako. Ayan. Wait lang. So pupunta tayo sa appliances at bibili tayo ng electric fan. Ayan, shout out, shout out sa lahat ng mga nagsusupport sa aking premiere. Ayan. Shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat guys sa walang sawang uh, pagyakap at pagmamahal nyo sa aking channel. Kahit hindi ako gaano nakakapag-support sa inyo. So, thank you, thank you. Ayan, so wait lang guys at i-ano ko muna yung phone. So, ayan na. Talikod. Diyan ka lang muna my loves at <laughs> nagba-vlog ako. So, mayroon din doon. Medyo malaki naman siya kaso medyo malayo na. Pero dito talaga halos bumibili. Yan. Yan. Ay, yung mga luwag-luwag. Ah, luwag-luwag. Ayan, mga sandok-sandok guys. Oh. Kutsilyo. Ayan. Ay, tapalan. Ang mahal oh, tapalan. Ano ang tapalan? Nakalimutan ko na naman sa English. Ah, sa ano, sa Tagalog, tapalan. Ayan. Pagbiglaan talaga nakakalimutan ko. So, nandito na guys at papasok na tayo sa loob. Ayan. Tingin-tingin muna tayo. Ito, electric fan. Ayan. Gusto kong bumili ng electric fan. Yung maliit lang ba? Ay, one two. So, paano yan? one two ninety. Mahal. So, baka balikan ko na lang yan. So, walang line. Wala akong line. Hmm. Ito na, oh, one two eighty-eight, one two eighty. Bakit kaya? So, one seven two six.
So, medyo mataas siya. So, ito yung mga, ayan, may mga sa blower station. Ganda ng blower. Ay, ang cute nito. Hair dryer. Pero mahal siya. Laki ng T V. sixty-five inches. sixty-five, seventy-five, sixty-five. O, papunta yan sa amin. O, dito lang yan. Yan. Pwede kaya mag-video-video dito. Hindi ko nga alam guys kung pwede mag-video-video. Ayan, rice cooker. So, iba't ibang klase ng rice cooker. Ang mamahal. Oh. Grabe. Philips. Mahal pala ng Philips, ano? So, ito yung aming, ano, rice cooker. So, ano pa? Yung nandun naman, mga washing machine. So, hindi na ako pupunta doon. Laptop. thirty-eight thousand, fifteen inches. Ayan, sabi ni Jack, bibilan daw ako ng laptop. Ayan. Pag-uwi. Hindi ako marunong gumamit ng laptop. Kaya wala talaga akong laptop. So, baka magkakaroon ako ng laptop pagka hindi magbago yung isip ni Jack. Sabi niya kasi bilhan niya ako ng laptop at tuturuan niya ako pag-uwi. So, thank you so much in advance, my loves. No? So, for the first time, magkakaroon ako ng laptop sa buong buhay ko. Wala, nandun yung mga washing machine. Yun. Tinatamad na rin akong pumunta doon. So, uwi muna ako kung yun ang bibilhin. Kasi wala akong wifi dito. Ah, wala akong ano, hindi ko dala yung isang cellphone para i-send yung price. Ang ganda ng design ng T V, oh.
Ano? Mga ano yan, oh. Dyson. Ayan, guys. Speaker. So, ito yung, ay, ito yata yung upuan. Ay, electric, electric chair. Mag, one hundred twenty-eight thousand. Ayan. Ano kayang feeling, no? Pagka nakaupo dito. Ayan. So, wala. Titingnan ko muna. Kasi sabi ko kahapon parang eight hundred lang. So, balikan ko na lang mamaya kung... Ah, grabe, ang liit, oh. one thousand seven hundred some. Di magkano na yun? Mga three thousand mahigit piso. Yan yung pinakamaliit, oh. Paano pag wala na yun? Diba? Mura lang T V dito, guys. Ayan. Paano ganun T V? eighty-six, seventy-five, sixty-five, fifty-five inches. No? Pikachu malita, oh. Ang ano, ang cute niya. Sa three thousand. Grabe, ang mahal. Hello Kitty. Ang mahal ng maleta, oh. Mga five thousand na sa piso. So, ayan lang, guys. So, maraming salamat sa support nyo. Ayan, maraming salamat. At, ayan, nakapag-premiere kahit konti. No? So, bye everybody. Thank you for watching. Thank you. Thank you sa, sa ano, sa nag-support. Ayan. Bye, bye, bye. Ayan, at ako'y pauwi na. Ito naman yung dental clinic. Ayan. Diyan ako nagpapalinis ng ngipin. So, yun. Bye, everybody! Mwah! Ingat lahat!